Magandang araw! Maaga ako naglaba ngayon dahil may pupuntahan kami mamaya ng inay. At maaga pa nga lang diyan ay nanghihingi na rin agad ng patuka ang mga manok. Sabi ko naman kahit mamaya na lamang pagkatapos ko maglaba dahil marami pa nga akong gagawin. At maaga pa rin naman nga para sila'y tumuka. Isa pa, inihahabol ko nga sa sikat ng araw ang aking mga nilabhan para naman matuyo ang mga ito bago maghapon. At nang makatapos ako maglaba ay binigyan ko na nga sila ng patuka. Sumilip na rin nga ako sa baboy para tingnan kung nagpapadede na nga ba ang inahin. At pag-ahon ko nga galing sa baboy ay ako'y natuwa dahil sabi ko nga ang ganda nga ng sikat ng araw. Sakto dahil siguradong matutuyo mga nilabhan ko, eh puro damit na pantrabaho pa naman yun ng asawa ko. At nang makatapos nga ako gumayak ay iniayos ko na rin ang motor para kako aalis na lamang kami ng inay. At habang ako ay nag-aantay ay umupo muna ako sa duyan para naman kako makapagpahinga ng kaunti. Paglabas ng inay ay umalis na nga kami at hindi naman kami nga nagtagal sa pinuntahan namin. Dahil pasado ala 1 na nga kami nang makauwi, nagluto agad ako ng tanghalian at dahil dalawa lang naman kami sa bahay, kako ay magpiprito na lamang ako ng isang isda at isasawsaw na lamang sa toyo na may kalamansi. At dahil may puno ng kalamansi sa harap ng bahay, ay kako ay mamimitas muna ako ng panglagay sa toyo. Kumuha rin nga pala ako ng sili sa likod bahay pero dalawa lang naman ang nakuha ko dahil nga wala itong bunga. Ay masarap pa namang isawsaw ang piniritong tilapia sa toyo na may sili at kalamansi, lalo na't medyo maanghang-anghang pa nga. Kaso mga pagkataas naman ng kalamansing ari ay pagkahirap naman kuhanin ang bunga. Lasahin ko na may ahot lusong ng lalamunan ko sa gutom eh. At nang ako'y makakuha na nga ng kalamansi ay kumuha na nga ng sawsawan ng aking anak para naman makapag-umpisa na kaming kumain. Nagpiga na nga lamang siya dyan ng kalamansi sa mangkok at maya-maya pa inilagay na rin niya ang sili pati ang toyo. At pihong mapaparami na naman ang kain ko na rin, hindi lang dahil masarap ang ulam kundi sa gutom. At yan nga, luto na ang piniritong tilapia na may sawsawang toyo at kalamansi at may sili pa. Kaya naman kain na tayo, mga ka-farmer. Salamat sa panonood. See you sa next vlog.